Kaitaasan ang siya nawang manatili sa puso at diwa ninyo, mga kapatid, ngayon at magpakailanman. Mga minamahal na mag-aaral, <clears throat> nasaan ang inyong pananampalataya? Hinahanap ng kaitaasan ang lahat ng inyong mga nagawa, na sa kabila ng lahat ay nagpupumilit at umuumapaw ang inyong mga damdamin kung bakit ang lahat ng mga alituntuning ipinagkakaloob sa inyo ng kabatlayaan ay pilit ninyong pinag-aaralan. Ano baga ang inyong mga natutunan sa ganitong mga pag-aaral? Puno na baga ang inyong mga sisidlan sa mga magagandang aral na sa inyo ay pinagkakaloob ng kabatlayaan? Sapagkat kayo, mga minamahal na mag-aaral, ay kinakailangang magpakatapat, kinakailangang hahanapin ang katagumpayan ng bawat isa kung ano ang nagiging kahalagahan ng isang nag-aaral ng simulain ng Espiritismo. Hinahanap ninyo ang katotohanan. Humahanap kayo ng katugunan sa inyong mga katanungan na kayo bagay nagkakaroon na ng pagkatuto sa mga aral na ipinagkakaloob sa inyo ng kaitaasan, sapagkat kailanman ang kabatlayaan ay laging naghihintay sa bawat isa sa inyo. Hindi kayo kailanman iniiwan, lalo't-lalo na kung kayo ay mayroong hinihingi na sa kaibuturan ng inyong puso ay naghahanap kayo kung bakit kayo naririto sa kapatagang ito, kung bakit kayo nag-aaral at natunghayan ninyo ang simulaing ito. Mga minamahal na mag-aral, katotohanan katotohanan sinasabi na kayo ay kinakailangang mag-aral. Taluntunin ninyo ang landas patungo kung papaano ka magiging isang mabuting mag-aaral ng simulain ng Espiritismo.
Hinahanapan kayo kung papaano kayo magigisang mabuting mag-aaral. Ano na baga ang inyong mga natutunan? Saan ninyo ilalahad ang inyong mga natutunang iyan? Sapagkat kayo ang nagkaroon na ng maraming yugto ng buhay. Ipinagkakaloob na sa inyo ang lahat. Kapag kayo'y humiling, ay naririyan. Ipinagkakaloob sa inyo. Papaano baga kayo humingi? Papaano ba kayo dumalangin sa dakilang Panginoon upang matamo ninyo ang katugunan ng dakilang Diyos na sa pamamagitan ng kaibuturan ng inyong mga puso, malinis ang pag-iisip, damdamin at kalooban. Humingi kayo ng bukal sa kaibuturan na kayo'y isang nilikhang kinakailangang magtagumpay sa landas ng inyong pinag-aaralan, sa landas ng inyong pinakatutunguhan, sapagkat kailanman ang pag-aaral ay lalo't lalong magiging malaon at madali. Magkakaroon kayo ng isang pag-aaral na isang kudlit lamang ang lahat ng mga pag-aaral na iyan ay mawawala. Saan ninyo hahanapin ang lahat ng inyong mga napag-aralan? Muli baga kayong babalik sa unang yugto ng inyong pag-aaral upang muling yakapin ang inyong natutunan? Mga minamahal na mag-aaral, huwag kayong magsasayang ng panahon, sapagkat marami ng yugto ng buhay ang sa inyo'y dumating. Maging matapat kayo. Hanapin ninyo ang kalinisan ng inyong mga puso. Ibigin ninyo ang inyong mga dapat ibigin, sapagkat kayo ay kinakailangan ng magpakatotoo. Maging matapat kayo at umibig sa inyong mga kapwa. Iibigin ninyo ng hindi labis-labis, sapagkat ang pag-ibig kung magkaminsan ay nagkakaroon ng simbuyo ng damdamin. Diyan nagkakaroon ng isang malaking pagkakasala na sa pamamagitan ng pag-ibig na lumabis ay nagkakaroon ka ng kasalanan. Magpakatapat ka.
Ibigin mo ang iyong kapwa tulad ng pag-ibig mo sa iyong sarili at sa dakilang Panginoon. Sapagkat ang pag-ibig na yan, kung iyong mamalasin, ay lalo mong mamahalin ang iyong kaaway. Lalo mong iibigin ang lahat ng hindi naaayon sa iyong kagustuhan. Sapagkat ganyan ang isang mag-aaral ng simulay ng Espiritismo. Hinahagupit, pinipilit, ipinapagkaloob ang bawat isa kung papaano ang pag-ibig na yan ay mananatili sa iyong puso, mananatili sa kaibuturan ng lahat at bawat isa na kailanman ay hindi ka mabibigo. Ganapin ninyo ang inyong mga tungkulin. Hanapin ninyo ang dakilang Panginoon na kung paano umibig sa kanyang mga nagparusa, ay gayon din kayo, mga minamahal na mag-aaral. Taluntunin ninyo ang landas patungo sa kabutihan. Taluntunin ninyo ang daan na matuwid upang sa gayon ay hindi kayo muling madadapa. Hanapin ninyo, mga minamahal ko, ang kalinisan ng inyong puso, kalinisan ng inyong pag-iisip, at kalinisan ng lahat na sa inyo'y binibigay ng kaitaasan upang sa gayon ay maipagkaloob mo sa iyong kapwa ang lahat ng sa iyo'y pinagkakaloob. Pag-aralan ninyo, mga minamahal ko, sapagkat kayo ay kinakailangan ng hagupitin, kinakailangan ng magpakatotoo, sapagkat ang panahon ay hindi na kinakailangan na sa pamamagitan ng panahong iyan ay doon lamang kayo gigising, doon lamang kayo hihiling o dadalangin sa dakilang Panginoon. Ang pagdalangin, mga minamahal na mag-aaral, ay kinakailangan parang pagkain laging nakaagapay sa bawat isa sa inyo, upang kayo'y maging mabusog, upang madama ninyo at sa inyong mga kapwa na sa pamamagitan ng panalangin na iyan ay magkakaroon ng katugunan ang lahat ng inyong mga kahilingan. Iyan ang aking iiwan at muli isang ganap na kapayapaan ang siya nawang maghari sa lahat at bawat isa ngayon at magpakailanman. Paalam, Apostol Pablo.